Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video is meron ako i-share sa inyo na dagdag paninda dito sa aking tindahan. So which is hindi ko po siya kay Maring Shopee nabili kundi kay TikTok. So binuksan ko na nga po pala siya kanina lang. Kasi nga ako yung tipong tao na super excited mga mi. So eto yung lalagyan niya kanina pa oh. Ayan. So meron ako ditong iba't ibang klase na design at saka sizes. So, nung nakaraan is bumili na talaga ako nito mga mi. Apat yung binili ko, so isa lang yung natira sa akin kasi gusto ko talaga na suotin siya lahat. Kaso nga lang, may nagkagusto din sa short na uh, sinuot ko kaya binenta ko na lang siya dito sa aking tindahan. So, napa-order ulit ako kasi nga gusto ko din na ibenta na lang talaga siya dito sa aking tindahan kasi yun talaga yung gusto ko na hindi sana siya ibenta. Kaso nga lang, may nagka-interest doon sa product na yun. Kaya naman, naisipan ko na ibenta siya dito sa aking tindahan. So, it, isang ano na din yun ha. Lalo na yung buyer na talaga yung may gusto ng product ko. Kaya naman, dinagdag ko na siya dito sa aking tindahan. So, eto yon guys. Trendy na short. Ayan, ipapakita ko sa inyo guys. Suot ko siya ngayon. Ito yung nakaraan na in-order ko. So, size small siya. So, yun na nga guys. Kapag si buyer na yung may gusto ng product, so pwedeng pwede mo na siya idagdag. So guys, ipapakita ko sa inyo. Suot ko siya ngayon. Ito ay size small. Ito siya guys. Oh, ayan. Ito yung suot ko ngayon, size small. Ayan, napaka-comfy niya suotin. So, for perfect siya for everyday use guys. Ayan, tingnan nyo naman. So, ito na nga guys, papakita ko na sa inyo yung binili ko talaga. So, meron ako ditong pink heart. Ayan. Meron akong peach heart. Meron akong black newspaper. Yan yung tawag sa ano nila, pangalan. And meron akong black waves. Ayan. Meron din akong mocha waves. Ayan. Ganito kalaki yung small, kagaya nung suot ko. Ito naman is small din. Ito is si large. Ito is large ulit. And yung last, si pink heart is small si pink heart. Okay. Ulitin ko guys ha. Perfect for everyday use. Napakalambot ng tela. Available siya sa size small hanggang extra large. High quality fabric pong ginamit dito. Available in different colors and print. So, yun lang po yung isi-share ko sa inyo for today's video, and I hope may natutunan po kayo sa aking shinare na bagong paninda dito sa aking tindahan. So, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching guys. Goodbye! Happy selling!